Hanggang sa highway po. Pasok naman po ang sasakyan dito sa mismong property. Sa kuryente po, ongoing po, ina-apply na ang kuryente po nito. Yan po. So hello guys, magandang araw po sa inyo. So panibagong property ang ating nalocate dito sa Catanauan, Quezon. So itong property pong ito ay along the road. So na yan, kita niyo naman po. Then may bahay na, then may mga manukan na po. So dito lang po ito sa Catanauan, Quezon, Barangay Tagabas, Ilaya. So itong property niya, dito po, along the road, kabilaan po. Pa-slope po siya dito sa kabila. Yan, pataas po yan. Ganda pa kasi yan sa tuktok po yan, na may tanim po siya na mangilan-ngilan. May mga, kagaya nito, fruit bearings po. May mga bearing fruits pa po. Then meron tayong mga niyugan pa po dyan sa taas. Dito naman sa kabila naman, ito yung karamihan ng niyog niya. So madami-dami pa din naman po siya. So sukat po nito ay nasa 2 ektarya lang po ito mahigit, mga 2.1 hectares. So yan. At may bahay na po. Kasama na po ito, all in package na po yung bahay. Then sa kuryente po, ongoing po ang pagpapalinya ng kuryente nito. Ina-apply na po. Sa ngayon may mga solar po sila na ilaw. Sa tubig po, unlimited ang tubig natin dito sa area. Kaya yan po, malinis na. Sa pag-aalaga po ng hayupan ay pwedeng pwede. Then yung mga alaga po dito, once na mabili niyo po ay package deal na po, lahat na po. Yan, mamaya. Silipin lang po muna natin dito yung ilog. Kasi itong property po ay meron siyang ilog sa gilid o sa loob ng property na linyahan. So ayan po, malinis na ilog sa gilid po ng property. Ayan. Yan po, may bakod na ito. Diyan po nakalagay yung mga breeder po natin, yung nakabreed na ano, na mga alaga po. Tingnan lang po natin yung source ng tubig. So na ayan po, may linyahan na po ng tubig. Kaya sako pa ho yung kabilang property na nandyan din sa kabilang ano ho niyan. Kaya itong ilog na ito, dinaanan po ng property. Then yun po sa alaga, meron po ito yung mga black chicken po yan, mga breed po yan ng mga manok. So bumibilang po yan na nasa 100 plus. Meron pa ho yung mga sabungin, yung naandun po sa pagilid ng property, yung slope po. Diyan po nakalagay yung mga sabungin. Then may kambing pa po ito.
Tingnan ko lang po ito. Dito ako na attractive sa source ng tubig niya. So na yan po. Yan ang ano ng tubig niya. So ayun, ito, gilid ng property po. Pwede kayong mag ano dito ng kubo. Yan, maganda yan. Liguan, maglalaba, pwede na dyan. And then ito po, yung mga manok po niya. Yan po, black. Kulay itim yan. Dito po pwede kayo mag free range chicken. Lahat po ng manok bumibili po ng nasa 100 po. Then yan, mga kakahuyan pa po niya. Then ito po yung kambingan niya. So yan po. Tatlong kambing po kasama na yan po sa lahat ng bintahan. Yan yung bahay. Yan yung kanya po yung ano, barako niya. Yan. Then, pasok tayo. Yan po, malinaw yung tubig niya. Oh. Sa ilog. Yan. So, yan ang sakop ng tubig. Ganda ang ilog. Tawid tayo. So yan, dito sa portion ito, sakop pa din po ito ng property. Dito naman po yung kapantayan niya sa gitna po eh. Basta yung gilid po, pataas na po ulit siya. May mga kawayan. Ayan din eh. So ito po ay latest title naman po ito. Kaka-transfer lang sa nakabili. So ayan po. May ilog na siya. Maganda. Ayan dito. Sakop pa po ito, kawayanan. Dito, oh, maganda-gandang ambience dito. Yan, sakop pa po yan hanggang dun. Madaming punong kahoy eh. So ayun po, maganda itong property ito. Retirement, pag dito na po kayo mag-stay.
Para at least ay maalagaan nyo po yung property. Kasi po ito, nasa ibang bansa po ang may-ari po nito. May mga tauhan na lang po na nag-stay po dito. So gusto natin ipabenta ni seller at doon na po sila mag-ano sa ibang bansa. So dito naman sa farm na ito, halos konting develop na lang din po. Then dagdagan na lang yung mga ibang alagain. Sa tubig naman po walang problema. Ayan po. Ilog. Then yan po, kasama na yung bahay sa bentahan. Dito sila nakuha ng tubig po. Babalon po siya dito. Yan. So kagandahan din nito, malapit-lapit lang ang biyahe pag from Lucena. So mga from Lucena City ay around 2.5 hours lang po ang biyahe papunta dito. Then ito, simula dito, abot lang siya ng nasa 3 km simula dito hanggang sa highway po. Pasok naman po ang sasakyan dito sa mismong property. Sa kuryente po, ongoing po, ina-apply na ang kuryente po nito. Yan po yung kanyang mga panabong. Ayan naman po. May mga ano dyan, magagandang klaseng manok. Talagang invested din po kasi si seller sa pag-aalaga ng manok. Kumbaga ay yung mga magagandang tindigan, kasama na po yan lahat sa bentahan. Ayan. May iba dyan na isang manok lang nagkakalaga na agad ng nasa 20,000. Isang piraso pa lang yun, ilan yan. Yan dito sa gilid, yung mga free range chicken na ano din, may mga breed. Kumbaga hindi lang siya ordinary. Diyan pa ho yan. So yan, may mga punong gulay pa. Yan, dito po yung portion niya sa napa-slope. Na dito nga po yung bagay ang manukan. So kagaya po ng ganyan. So hanggang doon pa naman po yun sa taas. Yung nalilinis na yan, hindi pa ho yan yung pinaka kasukatan niya. Likod pa po siya doon. Then kagandahan nga po nito, meron kayong yung signal sa Cat B, sa ano yan, sa TV, ganun. Then ito may bahay na. Kumbaga may lilipatan na agad din kayo. Pwede nyong ipa-develop pa na mas maganda, mas malaki. Then dito, Ayan, dito lang talaga yung bandang manukan niya. Then gilid doon, ilog na, ayun lang yung ilog niya. Then yan, kalsada yan, barangay road. So madadaanan niyo naman papasok dito, cemented road, tapos kumbaga tas yun, PD road na. Pero four wheels, pasok na pasok kasi dito po nadaan ng mga jeep na paglabas ng mga produkto po ng niyugan, mga kopras. Yan, doon pa po yan sa pataas na yan. So slope lang po talaga siya dito. Yan. Pero maganda naman yung area niya. Maganda yung ambience. Goods na. So around mga 12 km from town proper naman ito. So yan yung mga manok niya. Oh. Magandang tindigan yan. Hindi lang ako expert sa pagdating sa mga ganitong manok. Ayan. Pero mga mamahalin daw po yan. Then yung kambing niya dito. Ito ang ating kambing. Dagdagan na lang kung sakali. Kasi marami pang area na pwedeng paglagyan. Ayan. Ito yung pang alaga. Yung, anong tawag sa gantong manok?
Organic chicken, Black Australorp tsaka Rhode Island Red.
Ah, ang organic chicken daw. Yan po eh. Yan. Di kita. So yan po. Ito, palibot na yan para hindi naman pasukin ng ahas. Yan, para dyan sila. So pwedeng dagdagan pa yan. Kasi uunti pa sila. Malawak pa yan hanggang doon. So may bakod na. Kaya maganda yung ano niya. Then dito din sa kabila meron din. Same din.
Hindi ko pa kinakain kasi. Ito ba yun?
Dito po yung bahay, yung loob ng kwarto. So yan. Kuryente naman nakikitap na dito. Tapos meron din naman TV. So yan. Ito yung pagsilip niyo sa inyong ano, tawag dito, farm, yung mga alaga niyo, then tabing ilog na andon. So yan, dito yung kusina, CR po yung likodan niyan. Ayan naman po, palibot.
Anim lang po yung ang tolda dyan. Eh, iba yan sa
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.